Si Miss Universe twenty fifteen Pia Wurtzbach.
Miss Universe two
Pinta.
Kanina, yung lulusad, diri ka nagkuha.
Ayan. Ay, nag-upload pa ako eh. Di pa tapos yung upload ko.
Kaya naman.
Ayan oh. Ayan oh, ang daming buko. Kumuha siya ano. Aking pamangkin, ayan sa taas eh.
Dito itong kuan. Yung nalusad na buko.
Ayun. Siyempre, umpisa na, nandun pa.
Ipapalinis ko yan. Tag twenty ada sa kabo.
Isang ano lang, isang buwig lang mayroon.
Isa lang. O isa lang ba yan mon? Isa lang. Kuan, pag nagpalinis, bangin tag twenty sa kapuno. Yung ano la ba, diri kukuha yung bunga, yung ano la, limpyo la.
Oh, yung mga ano lang, kukunin lang yung mga dumi.
Nakapulod pa Raymond tulo kabulig. I kuan kanina, i Teodoring, kumuha liwat sa kabulig. Magtuon, hira, turunon, hira.
Dito tayo sa ano, sa farm ni Lydia.
Yung farm namin, Garcia's Farm.
Ayan oh. Mga sagingan.
Lalagyan natin ng ano, Garcia's Farm.
Banana plantation.
<laughs> Taking plantation.
<laughs>
Diri ini original nga plantation. Pachamba-chamba.
Ayan oh, ang dami oh. Tama, ang dami saging oh.
Pacham lang yan. Bago magpasko, kaparas ako. Grass cutter gamit ko.
Dami. Ayan.
Kasi sabi ng ano, mas maganda daw ang grass cutter. Kaya nadudurog ang dalawa.
Mm.
Adi.
Ayan, ang bilis ng ano, ang bilis ng tumubo yung ano. Damo.
O, yun nga eh. Uran. Wala nga ani ka ano, kadurog.
Ayan oh. Kuha ng buko. Tatalian lang yan, tapos ilalaglag.
Jelly, tabi mo na din sige, layo. Gana liwat.
Against the light. Against the light, di makita. Kaya parang blurred eh. Nasisilawan nandun kayong araw eh. Kaya di makita.
Baka dito sa likod ka.
Against the light.
Ayan, ganyan.
Ito, tito, lolo, mataas na oh. Magsawa na sila sa katutuwa ng rambutan pag namunga. Ay, tulog ng lalaki.
Mga buko kasi bibenta na lang buko kasi pag kukuplahin, lugi.
Kasing lalaki, na bunga.
Masyado matrabaho pag kukuplahin, murang kupla. Yung mga bumibili dyan ng kupla, baka naman. Paano ba yan? Kaya buko na lang.
Buko na lang.
Kasi lugi ka pag nagkupla.
Ilang araw mo, mabunot pa.
Lulutuin pa, babalatan pa. Ito, wala nang balat-balat. Bibenta mo na lang. Bahala na yung bibili magbalat.
Maglugit. Ha? Ano ba?
Kasi parang hinihingi na lang kasi yung kupla ngayon eh. Eh kung kukuplahin mo, magbabalat ka pa, lulutuin mo pa, papausukan mo pa. Eh ito wala, bibilhin na lang, bibinta na lang, babayaran na lang. Ito na lang gagawin, buko na lang.
Mabuhay talaga yung mga rambutan.
Yan. Maliwanag kasi sa taas kaya di klarado.
Mamaya nagsulit para nakita yung mga rambutan. Ah, nabubuhay talaga siya. Sabi niyo na, di ba kahapon nagdala ko ng tubig? Bubuhay talaga.
Umuulan eh. Kahit didiligan.
Tinanim ko yung rambutan, maulan. Kuya, nasa ano na yata yan? singkwenta puno ng rambutan.
Against the light. Against the light kasi kaya di makita. Yan, ang liwanag. Maganda. Pag doon sa taas, ano, nasisilaw yung araw. Nasisilaw yung araw.
Uy, si Bagang, ay si Gugugo.
Ayun, sanggutan. Wala ang bunga kasi kinukuha yung ang katas. Ginagawang tuba. Tuba na lang kinukuha.
Maano ako, magpapagkala ako sa D A kung anong pampataba ng mga tanim. Kaya atos kasi nagtatanim. Ang tanim.
Ayan, yung lalaglag na, lalaglag na. Lalaglag na yung ano.
<laughs>
Against the light eh. Wala.
Ayun, oh, tingin kagad.
Liwanag kasi lumbanda eh. Kaya ano, nasisilaw siya. Ayun. Bababa na ang isang buwig. Sa karawod.
Yun oh, lalaglag na oh. Ah, ha, ha, ha. Yun oh, bumababa na oh.
Kita ba?
Yun oh. Kita. Liwanag kasi doon banda sa taas.
Yun, oo. Yun na, bumababa na. Lori pa naman kita sa ako. Alas sais daw babalik.
Buwas.
Maga.
Maganda talaga yung ganyan.
Kaya ka kumuha ng jacket.
Maganda yung technique na ganyan kasi hindi, hindi siya maghiwa-hiwalay.
Tsaka hindi siya mababasag.
Hindi malalamog. Hindi malalamog. Kaya naman sa iba eh. Iba nga ganyan, tinatalian talaga eh, sa mga Batangas. Mga Laguna. Tinatalian talaga nila. Hindi rin na, hindi rin na rin nagkukupras dun sa Laguna eh.
May maputol yun.
Kasi mura-mura nga ang kupras. Ang kapagod-pagod pa, mapapagod ka pa ng husto. Grabe ang kupra ngayon. Sobrang mura. Ayun no. Talagang buong buo. Pag linaglag mo yan, hiwa-hiwalay niyan. Tapos biglang nalaglag. Pags!
Kay iya, mautod na.
Puputol ng tali. Ang maliit kasi ang tali.
Dapat yan lubid eh.
Lubid nga talaga yan.
Kasi kahit eh, ano, kalang mo lang dun sa paklang yan, bibita, parang bibitawan mo lang.
Pagbuhol, dida.
Medyo mapagalan ah.
Yung hagas ah. Tagal makababa. Kalahati pa lang, kalahati. eight minutes no. Isang uploadan na ito. Habang hindi pa bumaba, gagala muna tayo dito. Hmm. Ayun. Daming saging.
Yan na siya. Yan na, bababa na. Ayun, ayun, tumingin ka doon.
Wala, bumaba na.
Ayun o, ayun, ayun o, ayun o.
Ang laki ng puso, ayun oh. Laki ng puso. <laughs>
Huwag mo, <laughs> payat pa yan. Payat pa. Kailangan pa namin patabain yan.
Susunod, taba din yan. Bago mga tanim, hindi maganda. Ano?
Kaya bumababa na oh.
Ayun oh.
Baba na. Dalawa, pangalawa na yan, pangalawa.
Ayun. Oo.
Pangalawang laglag. Nabuhol kasi nabuhol kaya natagalan.
Ano? Nabuhol kasi dito.
Tagal. Ay nako. Patay. Putol na nga. Naputol, naputol, nabagsak na tuloy.
Sira. Sira talaga sira.
Sayang. Ay, wala na. Parang gusto tayo pakainin ah. Kaya siguro nalaglag ah. Nabiak eh.
Ta, ayun oh, may tumutubod-tubod.
Naputol, sumabit kasi. Ay, naku.
Nabuhol yung tali sa tao.
Buhol. Ayun oh. Naku, sayang. Nabiak. Dalawa yung nabiak.
Labo lang naman kasi yan di doon yung ano.
Ay, dami nabiak. Tatlo.
Sabaw lang sana.
Ayun oh.
Kahit walang laman yan niya, basta binibenta.
Uy na.
Ano gagawin? Sabaw.
Sabaw lang yan eh. Lalagyan pa naman ng asukal nila yan eh. Ito. Itabi mo dito yan.
Naputol pa. Ano lang pala.